Alam nyo, sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa mga kwentong kalye, lalo na sa mga urban legend na ikinakalat ng matatanda para lang takutin ang mga kabataan. Tipong, gusto nilang ipasa ang mga kwentong ito sa bawat henerasyon. Pero ako, pabida ako noon. Isang tipikal na teenager, walang pakialam, puro gala, puro barkada. Kaya nang marinig ko yung kwento tungkol sa taong ahas, sa isang sikat na mall, natawa lang ako. Sabi-sabi, may isang lugar sa loob ng mall na hindi pinapasok ng kahit sino, maliban sa mga taong may access. Karamihan daw ng nawawala sa mall, doon daw napupunta. Kapag may pumasok sa fitting room ng ilang stores, bigla na lang silang maglalaho at hindi na mahahanap. Ang sabi ng iba, may malaking ahas daw sa ilalim ng mall. Hati ang katawan, tao sa itaas, ahas sa ibaba. Kakainin ka raw nito, lalo na kung maganda o gwapo ka. Puro kalokohan, di ba? Pero ganito yon. Isang araw, sumama ako sa mga kaibigan ko para maggala. Medyo pagod na rin kami, kaya napagkasunduan naming magpunta sa mall para magpalamig at tumambay. Eh ako, curious. Gusto ko patunayan na walang katotohanan ang mga kwentong yan, kaya nagpasya akong pumunta sa fitting room ng isa sa mga stores na sinasabing may misteryo. Pagpasok ko, wala naman kakaiba. Malinis, maayos. Nagkulong ako sa isang cubicle, nagbiro pa nga ako na baka maglaho ako bigla. Tatawa-tawa lang ako noon hanggang sa biglang humina ang ilaw sa cubicle. Yung ilaw parang kumukurap-kurap. Tumayo ako, nagtataka kung bakit nag-iba ang atmosphere. Nagsisimula na akong kabahan pero ayokong magpahalata. Paglabas ko, wala na ang fitting room. Hindi na yon yung parehong lugar na pinasukan ko kanina. Ang dilim, ang bigat ng hangin. Hindi na ito parte ng mall. Halos humampas ang tibok ng puso ko sa dibdib ko habang naglalakad ako papalayo. Sinubukan kong bumalik pero parang may pumipigil sa akin. Sa gitna ng dilim, may narinig akong kakaibang tunog. Parang paggapang pero mas mabigat, mas mabagal. May malamig na hangin dumaan, at sa likod ng mga pader, naramdaman ko ang paggalaw ng isang bagay. Hindi ko alam kung anong nangyayari pero natatakot na ako. Hanggang sa makita ko siya. Nakita ko yung taong ahas. Maliit lang ang liwanag, pero sapat na para makita ko ang kalahating katawan niya. Tao nga siya sa itaas, pero sa ibaba, mga kaliskis ng ahas ang bumabalot. Ang mata niya, dilat na dilat, parang naghahanap ng biktima. Hindi ko maipaliwanag yung naramdaman ko noong oras na yon. Alam ko lang na kailangan kong tumakbo. Tumakbo ako ng tumakbo, hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Nasa isang lugar ako na hindi ko pa nakikita sa buong buhay ko, parang ibang dimensyon na. Ang bawat hakbang ko, parang naririnig niya, nararamdaman niya. Alam kong hinahabol ako.
Sa hindi ko inaasahan, may isang pinto na biglang bumukas sa harap ko. Pumasok ako doon at may mga kalalakihan na sumalubong sa akin. Mukha silang mga tauhan ng mall pero hindi sila ordinaryo. Parang alam na nila ang nangyayari. Hindi ako makapagsalita dahil sa takot, pero hinila nila ako palayo at pinapasok sa isang maliit na silid. Sa loob ng silid, may isang matandang lalaki na nakaupo sa mesa. Tahimik lang siya, pero alam mo yung titig na parang alam niya lahat ng nangyayari. Kinausap niya ako ng seryoso. Sinabi niyang alam nila ang nakita ko at hindi ko dapat ito ipagsabi kahit kanino. Tumango lang ako, hindi na ako nagsalita. Pagkatapos may inabot siyang sobre sa akin. Pagbukas ko, puno ito ng pera. Hindi ko na nabilang, pero alam kong malaki yon. Ang sabi ng matanda, kailangan kong kalimutan lahat ng nakita ko. Kapalit ng perang iyon, hindi ko dapat ikakalat ang kwento. Kung hindi, baka ako na ang susunod na hindi na makikita. Mula noon, hindi na ako bumalik sa mall na iyon. Hindi na rin ako nag-usisa tungkol sa taong ahas. Pero kahit ilang taon na ang lumipas, dala ko pa rin ang kaba at takot sa tuwing maaalala ko ang karanasang iyon. Sapat na ang naranasan ko para malaman na hindi lahat ng urban legend ay kathang-isip lang. At ngayon, tinanong mo ako tungkol sa taong ahas. Sinabi ko sa sarili kong hindi ko ikukwento ito kanino man. Pero heto ako, ikinukwento na sa'yo. Siguro dahil gusto kong malaman mo na totoo ito. Pero sana, hindi mo na itanong kung anong mall iyon. Hindi na rin kita papayuhan na magtanong pa. Dahil minsan, mas mabuting ang mga sikreto manatiling lihim.